Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Good morning sa inyo dyan mga kapwa ko O F W, saan bansa man kayo ngayon. Uh, update lang tayo guys no, sa mga requirements kapag tayo'y magbakasyon sa Pilipinas. So ganun pa rin guys, wala pa rin pagbabago ang mga requirements natin. Tulad ng passport, ticket, O A C, saka uh, One Health Pass. So ganun pa rin, wala pa rin pagbabago yan. Tapos uh, vaccine, kung naka-apat na vaccine na tayo is kailangan yan guys. Yan ang importante, yan ang hinahanap sa airport. Bago tayo mag-flight guys is uh, siguraduhin natin na magbayad muna tayo ng O W A. Punta tayo ng Philippine Consulate para makakuha tayo ng O W A membership, mapa-active natin. Tapos uh, kung sa O A C naman guys, uh, kuha kung tayo'y SIM company pa rin, uh, ano lang yan guys mga kabayan no, uh, exemption lang yan. So saan ba natin makuha yung O A C exemption? So registered lang tayo sa bagong P O E A online services ngayon, kasi hindi ka makakuha ng O A C exemption kung hindi ka mag-registered. Kasi yung una nating record is wala na yon mga kabayan. Tapos uh, may video ako dyan, i-click nyo lang yung video ko kung paano mag-registered. Tapos mayroon pa akong isang video na kung paano kumuha ng O A C exemption. So i-click nyo lang yung video ko guys para makakuha kayo ng idea doon. So ano naman yun, uh, step by step naman yun. Tapos tungkol naman sa One Health Pass no, uh, halimbawa kung uuwi tayo bukas, so ngayon pa lang mag-register na tayo sa one health pass dot p h dot com. So i-registered lang natin yan, pero kailangan mayroon tayong uh, vaccine kasi i-enter natin yung vaccine details natin. So ganun pa rin guys, wala pa rin pagbabago, same pa rin no. Update lang, update lang tayo sa mga requirements kapag tayo umuwi sa Pilipinas. Yung mga nakauwi naman, so alam na nila yon. So ito'y pare lang sa mga pauwi pa lang na hindi pa nila alam, para makakuha lang sila ng idea ba.
Tapos yung ano naman mga kabayan, no, yung O E C naman, kung mayroon kang babayaran is para lang yan sa mga bagong hard. Pero kung yung mga SIM company pa rin, uh, wala nang babayaran. Yan na nga yung exemption na tinatawag na O E C. Yung mayroon kang babayaran is para lang yun sa mga bagong hard dito sa kung saan man tayong bansa. Yung mga hard na galing P O A A tapos nagbakasyon, yan, kasama yan. Pero yung O E C na yan, doon na nila yan makuha sa Pilipinas. Kumbaga dito lang sila magbayad kasi magpa-verify. Kung saan bansa man kayo, kailangan nyo magpa-verify. Pero yung O E C nyo na bago, sa mga bagong hard is doon niya kunin sa Pilipinas. Okay. So yun lang mga kabayan, no? Update lang tayo. Okay, maraming salamat. Bye-bye.